Ano pipiliin mo, love ka or love mo?
Love ka.
Love ko.
Love ako.
Love ka.
Ang name ni sir?
Juan Miguel.
Sir, kung papipiliin ka, love ka or love mo?
Love ka.
Bakit?
Kay mas maupay it love ka kay sigurado.
Carl.
Nirija Zarda.
Sir, kung papipiliin kayo, ano pipiliin nyo? Love ka or love mo?
Love ko.
Love ako.
Bakit po?
Gusto ko love ko kay siguro gusto ko yung thrill nga gusto ko ako ba't mas nahabara nga mas love ko hiya, so bagat may thrill para ha.
Ako naman, it love ako kay based sa akong experience, di ba't mga lalaki man nangunguyab. So, hira it nauuna nga nagla-love. Tas in the process na la, mas ginla-love ko hira. So, in a relationship gihap, sugad mag-uyab kami, mas gusto ko, mas love ak kaysa mas love ko hiya.
John Lloyd.
Sir, ano pipiliin mo? Love ka or love mo?
Love ko.
Kay ano, sir?
Siyempre, kay nga nagkukuha na naton paghigugma sa nga tawo. Ginpapakita naton nga higugmaon ta hiya, bisan dama nga higugmaon na kita niya.
Bisan diri ka niya mahal?
Oo. Basta nahigugma kan tuhay.
Ma'am, ano pipiliin mo? Love ka or love mo?
Love ko po.
Bakit?
Kay it love po, diri naman pipirit. So, kung gusto mo, it im gusto, amo dapat im pipilion kaysa it mas gusto ka niya. Kay diri it im pipirit. Like, kung may gusto it usa nga tawo ha imo, tas di mo hiya gusto, kuan dayon hiya, decline.
Ano name ni sir?
Alvin.
Sir, ano pipiliin mo? Love ka o love mo?
Love, love ak.
Bakit?
Di ko na kailangan magkuan, mag-isip kung amo problema ba kay iya kung love man ak niya. Nakasigurado man ak nga kuan, mark niya.
Edric.
Sir, ano pipiliin mo? Love ka or love mo?
Love ka.
Bakit po?
Kay kun love ka, waray ka na, matututunan mo man kasi ito niya mahalin kun love ka. Kay kun love mo, tapos diri ka liwat love, ano, useless ang pagiging love mo hiya. Kay papasakitan mo la it iya, ano, it iya feelings kun ipilit mo it imo nararamdaman.
Kurt Jensen Alia po.
Sir, ano pipiliin mo? Love ka o love mo?
Siyempre po, yung pipiliin ko, yung love ako.
Bakit?
Dahil unang-una, kumbaga ako, may-ada ko background story, sir. Ako, kumbaga, nagkuan na ako, nag-love na ako. Pero, maaram man kita nga diri man ato iya para ha akon. Amo nga, siyempre, pipilion ta iya na genuine love na igihatag ha aton, igihatag ha akon.
Tapos, amo na, pure love nga igatag, amo to na pipilion ko love ako.
Ano name ni ma'am?
Mildred Castro.
Ma'am, ano pipiliin mo? Love ka or love mo?
Love mo.
Bakit po?
Kasi kung love ko siya, sigurado akong mahal siya, mahal ko siya. Samantala kung ano, hindi ko siya mahal, mas mabuting love ko kasi makaka-move on ako pag nag-break kami. Samantala pag ano, pag minahal niya ako, tas hindi ko siya love, syempre masasaktan siya, di ba? Yun ang reason ko lang.
Name ni sir?
Jojo Iganya from District 2, Burauen, Leyte.
Sir, kung papipiliin ka, ano pipiliin mo? Love ka or love mo?
Love ka.
Bakit po?
Kasi the reason behind kung bakit love ka, kasi pag love ka niya, syempre pag love na love ka niya, matututunan mo siyang mahalin. Mapag-aaralan mo siya kasi mahal ka niya.
Ken Mahinay po.
Ano pipiliin mo? Love ka or love mo?
For me po is love ko kasi po, feelings can develop na naman po. Kay bisan kuan ka, like, if ever ba na mangunguyab ka sa tawo, with or without chance is be consistent pa rin po kasi feelings can develop naman po para sa akin.